Hi guys! So, ngayon pa lang ako kakain ng lunch. So, ang ulam natin, ayan, inabraw. Halo niya saluyot, sitaw, okra, at saka, ayun, saluyot na dahon. At saka, dahon ng kalabasa. At saka, meron rin tayong sardinas. Siyempre, may isda tayo, fried fish. Tsaka, siyempre, di mawawala ang sawsawan. Inumin natin. So, kain tayo, guys. Kain tayo. Sarap. Pinisil ko yung sili, oh. Ito, ang sarap nito. Itong inabraw. Oh. Malapot-lapot pa yung sabaw kasi hiwa-hiwa ko yung okra, guys, ng maliliit. Ayan, sawsaw na natin siya. Sarap. Sarap pala pag hinihiwa-hiwa mo yung okra. Tapos yung ano niya. Ayan, malapot. Favorite ko talaga ang gulay, guys. Kahit anong gulay. Maampalaya. Kahit ano.